Hello everyone! Blessed Tuesday po sa ating lahat. At ngayong araw po ay tayo na naman papasok. I'm going to work today. At blessed tayo ngayon dahil napakaganda na ng uh, weather, wala na pong ulan. Uh, katulad, di katulad kahapon na malakas ang ulan at meron pa pong mga thunderstorm. Tingnan nyo naman ang aming clouds, napaka-blue na blue talaga. Blessed tayo at binigyan na naman niya tayo ng napakagandang araw at uh, napakagandang panahon, maliwanag, at sa ibang dako po ng uh, Emirates kahapon ay umulan pa po ng ice, no? Doon banda sa may Al Ain, bandang malapit na po sa Oman. Ganito po kasi dito ang weather sa amin pag winter. Minsan nag-uulan siya ng ice, maliliit na ice. Kaya blessed pa rin tayo at binigyan tayo ng mga ganyang uh, klima. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyo sa patuloy po na pag uh, engage ng ating mga video, pagwa-watch ng ating mga reels. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga hindi po nag-skip ng aking ads. God bless you all. Maraming salamat po sa tiwala at suporta nyo po sa akin. Ito lang po ang video natin sa ngayon. Maraming salamat po. Bye bye for now.